Number ten, Higanteng Cop sa Dallas. Sa unang tingin pa lang kay Johnny Green, para kang nakatapat sa gumagalang pader. Isang dating United States Marine at kasalukuyang Dallas Police Officer na parang ginawa para sa laban. six foot four ang tangkad niya at halos three hundred fifty pounds ang bigat, pero kumikilos siyang parang trained athlete. Mabilis, kontrolado, at laging handa. Hindi ito tipikal na gym flex, ito'y presensyang nakakasilaw. Kapag bumaba siya mula sa patrol car, kusang tumatahimik ang paligid. Ramdam mo ang kombinasyon ng disiplina ng militar at tibay ng kalsada. Walang yabang, puro trabaho. Ang nakakabilib, hindi lang laki ang puhunan niya, kundi karakter. Pinapanatili niya ang konsistensya sa training, serbisyo at pamilya. Parang metronome na hindi nawawala sa tiyempo. Sa field, ang lakas niya ay hindi para manakot, kundi para magpakalma. Hindi para magpasikat, kundi para magligtas. Kaya kapag humarap ka kay Johnny Green, parang may granite wall na nagbabantay sa batas. Matatag, maaasahan, at may dalang mensaheng simple lang. Respetuhin ang badge, at huwag subukang talunin ang biceps. Number nine, Sarhento na Halimaw. Si Derek Poundstone ay alamat na humakbang mula sa entablado ng strongman papasok sa tunay na mundo ng serbisyong publiko. Isang police sergeant na ang lakas ay kasing linaw ng sirena sa gabi. Habang nagpapakitang gilas ang iba sa kompetisyon, si Derek ay nagawa ang pareho, nanalo sa malalaking torneong strongman habang napa-duty pa rin sa komunidad. Deadlift na lampas nine hundred pounds, log press na parang warm-up, at tibay ng loob na hindi natitinag. Lahat ito habang suot ang uniporme at dala ang responsibilidad. Pero ang tunay na dahilan kung bakit pang-top si Derek ay ang disiplina at utak sa likod ng bawat galaw. May plano siya sa bawat hila, bawat buhat, bawat hinga. Kaya sa tungkulin, kalmado siya kahit nagkakandaugaga ang sitwasyon. Hindi lang siya lakas na marahas, siya ang lakas na may direksyon. Ang uri ng kapangyarihan na hindi sumisigaw pero nararamdaman mo mula ulo hanggang talampakan. Kapag may kaguluhan, si Poundstone ang uri ng lider na inuuna ang koponan at komunidad, isang haligi ng puwersa at tiwala. Number eight, Koreanong Halimaw Cop. Si Park Song-yong ay hindi lang ordinaryong opisyal ng pulisya sa South Korea. Isa rin siyang I F B B Pro bodybuilder na may katawan na parang hinulma sa marmol.
Habang ang iba'y nahihirapan sa isang role lang, siya'y sabay-sabay na naglilingkod bilang bantay ng batas at inspirasyon sa fitness community. Apat na taon siyang nanguna sa bilang ng mga naaresto sa buong bansa habang pinapanatili ang figura na parang pang Mister Olympia stage. Isang imposibleng kombinasyon. Muscle at hustisya sabay na tumatakbo sa iisang katawan. Ngunit ang tunay na nakaka-excite ay kung paano niya ginagamit ang kanyang kasikatan. Sa halip na puro flex, pinapasok niya ang mga paaralan, nag-host ng fitness seminars at hinihikayat ang kabataan na pumili ng disiplina at kalusugan kaysa bisyo. Imposibleng makatakas kapag siya ang humahabol, hindi lang dahil sa bilis at tibay ng katawan, kundi dahil dala niya ang imaheng ginagalang ng buong komunidad. Sa harap niya, hindi lang biceps ang nakikita, kundi ang simbolo ng modernong pulis na may tapang, tibay at malasakit. Number seven. Bagitong Halimaw Constable. Si Tristan Hoth mula Canada ay patunay na hindi hadlang ang kabataan sa pagiging alamat. Isang constable ng Edmonton Police, agad siyang sumabog sa mundo ng strongman competitions matapos makapasok sa finals ng World's Strongest Man noong twenty twenty-four. Isang pambihirang tagumpay para sa baguhan. Tumitimbang ng higit three hundred pounds at may taas na six foot three. Ang presensya niya ay parang higante na binuhay mula sa mga alamat. Ngunit ang karakter ay mapagkumbaba at dedikado sa serbisyo. Ang mas kapanapanabik, nakayanan niyang pagsabayin ang dalawang mundong halos hindi magkasya sa iisang buhay. Ang walang awang training ng strongman at ang unpredictable na duty ng isang pulis. Hindi lang ito lakas na para sa entablado. Ito ay lakas na handang sumalo ng panganib sa kalye, handang buhatin ang komunidad kapag kinakailangan. Sa likod ng malalaking braso at tibay ng katawan, si Tristan ay inspirasyon sa bagong henerasyon, isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi lang nasusukat sa timbang ng binubuhat, kundi sa bigat ng responsibilidad na kaya mong akuin para sa iba. Number six. Nordic Kong Pader ng Pulisya. Si Martin Forsmark mula Sweden ay parang nilikhang karakter mula sa isang Marvel na pelikula. Matangkad, makapal ang bisig at may timbig na tila hindi natitinag. Dalawang beses siyang nanalo bilang Sweden's Strongest Man, ngunit hindi dito natatapos ang kanyang kuwento.
Habang lumalahok sa malulupit na kompetisyon kung saan hinihila niya ang mga fire trucks at binabaliktad ang mga higanteng gulong. Patuloy pa rin siyang nagsisilbi bilang frontline police officer. Sa tuwing nagbabantay siya sa kalsada, ang mga kriminal ay parang nagdadalawang isip bago gumawa ng kalokohan dahil baka siya mismo ang humarap sa kanila. Sa gym, ang kanyang mga numbers ay panghigante. Deadlift na lampas nine hundred pounds at log press na kayang itaas na parang ordinaryong warm-up. Pero higit sa lahat, kontrolado niya ang kanyang kapangyarihan. Hindi basta malakas lang, kundi disiplinado at maingat. Ito ang klase ng pulis na hindi mo gugustuhing hamunin. Hindi dahil sa laki ng katawan, kundi dahil alam mong may kasamang utak at disiplina ang bawat kilos niya. Si Martin ay tunay na simbolo ng lakas na may saysay, lakas na para sa komunidad. Number five, Shredded Cop ng N Y. Si Mike Kahan ay kilala bilang New York's most shredded officer. At totoo nga, sa bawat pag-flex, parang umiilaw ang disiplina at dedikasyon. Anim na talampakan ang tangkad niya at puno ng lean muscle, bunga ng araw-araw na training na walang palya. Habang karamihan ay nagpapahinga tuwing linggo, si Mike ay nasa gym pa rin, nagpapanday ng katawan at tibay na handang-handa para sa anumang sitwasyon sa kalsada. Hindi lamang ito tungkol sa abs o biceps, ito ay tungkol sa pagiging laging handa para sa foot pursuits, takedowns at mahahabang shifts. Ngunit higit sa pisikal, nakaka-inspire ang kanyang lifestyle. Gumagawa siya ng mga workshop para sa kapwa pulis at lumalabas sa wellness campaigns ng N Y P D. Pinapakita na ang tunay na opisyal ay hindi lang dapat malakas kundi malusog din sa isip at katawan. Sa tuwing nagpapatrol siya, dala niya ang mensahe. Ang kalakasan ay hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa kaligtasan ng buong team. Sa isang lungsod na hindi natutulog, si Mike Kahan ang uri ng pulis na hindi rin napapagod sa pagtutok sa kanyang tungkulin. Number four, Halimaw ng Egypt. Si Islam Talha ay tinaguriang pinakamalakas na pulis sa Middle East. Isang opisyal mula Egypt na hindi lang sikat sa social media, kundi pati na rin sa pisikal na mundo. May higit isang milyong followers siya na humahanga sa kanyang araw-araw na training routine. Chest at triceps sa Lunes, back at biceps sa Martes, at buong leg day na may squat na lampas six hundred pounds tuwing Miyerkules. Hindi ito simpleng pagpapakita ng muscles. Ito ay seryosong disiplina na pinaghahalo ang old school bodybuilding at police-specific drills.
Gaya ng buhat ng mabibigat na bag, stair sprints na may tactical gear at walang humpay na grip training. Ang mas nakakakilabot sa kagandahan ng kanyang reputasyon ay ang paggamit niya ng lakas sa paglilingkod. Ang mga bagong recruit sa academy ay pinapakita ng footage ni Talha bilang pamantayan kung ano ang ibig sabihin ng standard of strength. Sa bawat video kung saan madaling-madali niyang binubuhat ang suspects o nagbe-bench ng halos two hundred kilos, makikita ang inspirasyon para sa kapwa pulis at kabataan. Siya ang modernong ehemplo ng lakas na hindi lang pang-display, kundi lakas na nagpapanatili ng kaayusan sa lansangan ng Cairo. Number three, Kanadyanong Haligi. Si Hugo Girard ay parang gumagalang landmark ng Canada. Isang dating pulis at anim na beses na kinoronahang Canada's Strongest Man. Tumitimbang siya ng halos four hundred pounds, may taas na higit anim na talampakan, at may balikat na parang bakal na hindi matitinag. Hindi lang ito tungkol sa laki ng katawan, ito ay tungkol sa puso at pangarap. Bata pa lang siya, ipinangako na niya sa kanyang ina na magiging the strongest man on earth at hindi siya lumihis sa landas na yon. Sa deadlift na lampas seven hundred pounds at log press na mahigit four hundred pounds, inutupad niya ang pangako habang nakasuot ng uniporme ng batas. Ngunit higit pa sa mga tropeo at titulo, ginamit ni Hugo ang kanyang lakas para maging inspirasyon. Naging host siya ng mga palabas, nagbigay ng motivational talks, at ipinakita sa buong bansa na ang tunay na kapangyarihan ay hindi lamang para sa entablado, kundi para sa paghubog ng komunidad. Sa presensya niya, parang bumabagal ang oras, kahit sa gym o sa kalsada, dahil ramdam mo ang bigat ng disiplina, tapang at malasakit. Hindi lang siya alamat ng muscle, siya ay alamat ng pagkatao at serbisyo. Number two, Bayaning Sundalo. Si Paul Ray Smith, isang Sergeant First Class ng United States Army, ay kinilala hindi lamang dahil sa kanyang lakas, kundi dahil sa sukdulang sakripisyo. Noong Iraq War ng twenty oh three, pinamunuan niya ang kanyang unit sa gitna ng matinding palitan ng putok laban sa mahigit isang daang kalaban. Habang may mga sugatan sa kanyang hanay, siya mismo ang umakyat sa sirang armored vehicle at gumamit ng fifty caliber machine gun upang ipagtanggol ang kanyang mga kasamahan. Mahigit sampung minuto siyang lumaban hanggang sa huling hininga. Nailigtas ang dose-dose ng buhay kapalit ng sarili niyang buhay.
Ang kanyang kwento ay nagsilbing paalala na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa bigat na kayang buhatin, kundi sa tapang na mag-alay ng sarili. Posthumously siyang ginawaran ng Medal of Honor, isang karangalang sumasalamin sa diwa ng kabayanihan. Sa mga nakasama niya, si Smith ay hindi lang sundalo, isa siyang haligi ng tapang at malasakit. Ang kanyang alaala ay nananatiling inspirasyon, patunay na ang pinakamalalakas ay yaong handang magsakripisyo para sa iba. Number one Trooper ng Ohio. Si Isaiah Lamb Masters ay naging viral matapos magawa ang isang bagay na parang imahinasyon lang. Inalis niya mag-isa ang isang hay bale na kasing laki ng kotse na nakaharang sa highway. Walang forklift, walang tulong, puro braso, likod at pusong handang magligtas. Isang dashcam video ang nakakuha ng eksenang iyon at mula noon, kumalat ang kanyang pangalan hindi bilang bodybuilder o pro-athlete, kundi bilang trooper na may lakas na tunay na sinusubok sa kalsada. Hindi siya produkto ng glamour competitions, kundi ng araw-araw na disiplina. Ang kanyang lakas ay hinubog ng foot pursuits, pagdadala ng mabibigat na gamit, at pagtulong sa mga sibilyan sa aktwal na operasyon. Ito ang uri ng power na hindi nabibilang sa medalya, kundi sa mga taong natutulungan niya. Para sa mga mamamayan ng Ohio, si Isaiah ay simbolo ng pulis na hindi lang nakasuot ng badge. Isa siyang haligi ng proteksyon at maaasahang kamay sa oras ng panganib.